Mga Kapixman, magandang araw po. Meron po tayo ditong MiO na papalitan ng shock mga Kapixman kasi pumutok na yung shock niya at nag-leak na mga Kapixman. So hindi na maganda yung rebound niya. Ito pala yung ipapalit nating bago. So umpisa na po natin mga Kapixman. Sa pagpalit pala nitong shock mga Kapixman, basta scooter, mahirap talaga ito. Kasi maraming cover yung tatanggalin mo mga Kapixman. Hindi katulad ng ibang motor na konti lang yung cover na tatanggalin mo or wala ka nang tatanggalin cover, makukuha mo na yung shock. Ito mga Kapixman, marami tayong i-consider na tanggalin dito para makuha natin yung lumang shock nito. So katulad yung ginagawa ko mga Kapixman, tinanggal ko yung U-box cover at saka yung battery, tapos tinanggal ko yung U-box mismo. Sundan nyo lang po yung ginagawa ko mga Kapixman. Sigurado ako na kayang-kaya nyo rin itong gawin. Tinanggal ko rin pala yung spoiler niya mga Kapixman. Tatanggalin natin itong cover sa kabilang gilid mga Kapixman, yung sa may shock mismo. Ayan po. At tinanggal ko rin yung tangki pala nito mga Kapixman para matanggal natin yung nut sa shock mismo. Yung nut sa shock mga Kapixman, 14 mm pala yung tools na kailangan natin dyan. So yung tools pala na gagamitin nyo mga Kapixman, pag nagtanggal kayo ng shock nito, dapat meron kayong star screw, T-wrench nga 10 mm at saka open na 14 mm. Tinanggal ko rin pala yung cover dyan mga Kapixman sa panggilid niya. Ayun, kinuha ko na yung bolt mismo sa shock. 12 mm naman pala na T-wrench yung ginamit ko dyan mga Kapixman sa ilalim. Ito na mga Kapixman, ilalagay na po natin yung bago niyang shock. Ayan. Ingatan lang po natin mga Kapixman, sensitive kasi ito.
Ayun. Kung ano yung huli nyong tinanggal mga D'fixman, yun yung una nyong ikakabit. Nilagyan ko pala ng washer dyan mga D'fixman, kasi medyo maluwang yung bagong shock niya mga D'fixman. So ayan. Yung tools na ginamit ko dyan, T-wrench na 12 mm mga D'fixman. Yung sa taas pala na nut mga D'fixman, 14 mm pala yung ginamit ko na tools dyan. Open wrench lang po. So ayan na po mga D'fixman, naikabit na natin lahat, naibalik na natin lahat. So yan na po yung itsura niya mga D'fixman. Maraming salamat po sa panonood ng ating video mga D'fixman. Hanggang sa muli po.